Sobrang ako napagod sa aking trabaho kaya pagdating ko dito sa bahay, tulog agad ako, as in bagsak talaga. Tapos natulog ako, kaming dalawa lang ni Mati yung tao dito. Tapos nung nagising ako, nandito na pala si nanay, kalalabas niya lang sa trabaho kaya pupuntahan natin. Kasi pag nga ni nanay, kasi kahit kalalabas niya lang sa trabaho, ito siya. Naghuhugas ng pinggan. Nanay, kaway ka dito. Eh. <laughs> Tapos nagluluto na rin si nanay ng kanin. Nasira yung ano namin, rice cooker, kaya dito na namin niluluto sa... Anong tawag nga dito? Nalimutan ko. Nakakatuwa nga tong si Mati dahil sabi ko sa kanya kung anong ginawa niya habang natutulog ako kanina. Sabi niya, nagplay lang daw siya at nanood ng T V. Tapos sabi niya, malakas ako humarok. Basta anong sabi mo kanina? Malakas ako humarok. Gaano kalakas? Pa- sample mo nga, sample. Oo. <laughs> Ano yun, baboy? <laughs>
Ganda.
Sa tindi nga ng antok ko kanina, hindi na ako nakapagpalit dahil ito yung suot ko kanina habang nagtatrabaho eh. Pagdating ko dito sa bahay, dito na ako nahiga sa, uh, ano, sa sofa. Ayan, tulog na ako. Ala, tulog si Mati. Mati, kung tulog ka nga, itaas mo nga ang kamay mo. Kung tulog ka, itaas mo nga ang paa mo. Aba, tulog nga ano. <laughs> Tulog. Tulog na tulog si Mati. Habang nagsasayang nga si nanay, ito, magluluto din si nanay ng ulam at ang ulam natin ngayon ay kamatis. Nanay, ano kasama ng kamatis? Nanay. Ha? <laughs> Mababash na naman si nanay, di na naman naimik. Ipinapadelete nga sa akin ni nanay yung ano, yung clip na yon, pero sabi ko wag na, hayaan na lang. Kaya naman sana guys, huwag niyo namang ibash si nanay, mahihain lang talaga siya. Tapos isa pa, pagod din nga yun dahil nga kalalabas niya lang galing sa trabaho. Kaya hayaan niyo na lang. Love niyo na lang si nanay, huwag niyo nang i-bash. Sabi nga din pala sa akin ni nanay, huwag daw ako mag-vlog dito sa kusina. Doon na lang daw ako sa salas kay Mati. Kasi nga daw ayaw ni nanay sumama dito sa vlog ko. Pero dahil makulit tayo, kukulitin natin si nanay. Hayaan natin magalit. Ang ginagawa ngayon ni nanay ay nagagayat ng talong. Alam nyo ga guys, dati nung nasa Pilipinas ako, kukunting gulay lang yung kinakain ko. Pero pagdating ko dito sa Italy, lahat ng gulay kinakain ko na, pati ampalaya kahit medyo mapait. Kinakain ko na rin yon. Ang hindi ko na lang kinakain na gulay ay yung mustasa na binuro. Pero pag mustasang nasa sinigang at saka nilaga, yan, kinakain ko yan. Ito guys, yung sinasabi kong hindi ko kinakain. Ang tawag dito, buro. Mustasa ito. Talaga namang amoy pa lang nito, nakakasuka na. Pero favorite na favorite to ni nanay, ni tatay at saka ni ate. Nandito na din nga pala si ate galing sa trabaho. Tamo, si Mati tulog. Tama, tulog na tulog si Mati.
You're sleeping.
Sabihin mo lagi sasabi natin kung siya'y tulog.
Kung tulog ka nga, taas mo nga ang paa mo.
Yan.
Ang kamay mo kung tulog ka talaga. Dalawang kamay.
<laughs> Yan.
Oo, tayo ka nga kung tulog ka.
<laughs>
Tayo, tayo ka.
Tayo ka nga kung tulog. Ah, ah!
Oh, tayo ka.
<laughs>
Tulog. Tulog talaga.
Jump ka nga, jump kung tulog. <laughs> Ayaw. <laughs> Pasensya na guys, medyo makalat dito sa bahay.